Farming tayo sa kalaban. Buti natutulungan ah. Uy, marunong. First blood ka muna sa akin dito. Oh, ah, tayata ako. Ayun, rumespa pa rin siya ah. Go nga natin yun. Oh! Lakas naman ng vacuum nun. May fire spear na rito. Buti di rin marunong, no? Tumutulong pa rin, no? Silang dalawa pa rin. Add ko nga kayo. Pwede pa to eh, oh. Hmm. Gulat ka ba, sir?